Sa nakalipas na dalawang dekada, ilang royal na babae na mula sa Dubai ang naging laman ng mga international headlines dahil sa kanilang mga pagtakas. Pero ang lahat ng ito ay nagsimula sa isang babae, si Prinsesa Shamsa, isa sa mga anak ng pinuno ng Dubai na naglakas loob na tumakas sa kanyang pamilya para sa kalayaan. Subalit ang kanyang planong pagtakas ay mabilis na naging isang bangungot. Habang siya ay tumatakas, si Prinsesa Shamsa ay nahuli at kinuha pabalik sa Dubai. At ang mas nakakatindig balahibo, ang mismong ama niya, si Sheikh Muhammad, ang nag-utos ng kanyang pagdukot. Imagine mo, ang taong dapat nagpoprotekta sa'yo, siya pa ang nagpapahirap sa'yo. Hindi ba't karapatan din ng mga prinsesa ang kalayaan? At ano nga ba ang tunay na nangyari kay Prinsesa Shamsa? At nasaan na nga ba siya sa ngayon? Ang katotohanan dito ay talagang mas nakakagulat kaysa sa iyong inaakala. At ipagpatuloy mo lang ang panonood para malaman mo ang buong kwento. Pero bago natin simulan yan, kung bago ka pa lamang sa aming channel, huwag mo sana kalimutan na mag-subscribe para naman lagi kang updated sa mga ganitong uri ng video. Si Prinsesa Shamsa ay pinanganak noong nineteen eighty-one at lumaki siya sa U K at nakatanggap ng Western education. Iba siya sa mga karaniwang prinsesa na basta na lamang sumusunod sa bawat utos. Siya ay matalino, kakaiba at puno ng sigla. At may pangarap siyang baguhin ang tingin ng mundo sa mga kababaihan, lalo na sa mga mundo ng Arabo. At gusto niyang lampasan ang mga hangganan at doon nagsimula ang kanyang trahedya. Hindi ito nagustuhan ng kanyang ama, si Sheikh Mohammed, ang pinuno ng Dubai. Galit na galit ito sa kanyang paglaban at sa paghamon sa kanyang kapangyarihan. At siya ay tinuturing na rebelde at suwail na anak, kaya naman pinipigilan niya ang kalayaan ni Shamsa. Akala ng marami isa lamang siyang spoiled na prinsesa, pero hindi yun totoo. Isa rin siyang tao na naghahangad ng kalayaan. Merong siyang pera at nakikilahok sa mga activity tulad ng horse racing na paborito niya. Subalit ito ay pantakip lamang sa katotohanan. Ayaw niyang manatili sa palasyo at hindi nga niya tinatawag na home ang bahay nila, at para sa kanya isa lamang itong bahay, hindi tahanan, at pakiramdam niya ay nasasakal na siya at siya ay tinuturing pa rin na parang bata. Noong siya ay labing walong taong gulang, gusto niyang magpatuloy ng pag-aaral sa University of Cambridge. Subalit tinanggihan ito ng kanyang ama nang walang paliwanag at dahilan. Noong September nineteen ninety-nine, siyam na buwan bago siya tumakas, nagreklamo siya sa kanyang pinsan dahil hindi siya pinapayagan ng kanyang ama na noon ay Crown Prince pa lamang ng Dubai na mag-aral. At sa mga nangyari ngang ito, doon na siya tuluyang nag-decide na tumakas. Noong tag-init ng two thousand, ginamit niya ang pagkakataon, minaneho niya ang isang itim na Range Rover palabas sa napakalawak na estate ng Sheikh na nagkakahalaga ng seventy-five million pounds at tahimik na naglaho. Subalit hindi pa tapos ang laban, nagpadala agad ang mga tauhan si Sheikh Mohammed para hanapin at ibalik siya. Si Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum ang ama ni Princess Shamsa. Siya ang kasalukuyang pinuno ng Dubai, pati na rin ang vice presidente at punong ministro ng U A E. Nakuha niya ang titulong ito noong two thousand six matapos pumanaw ang kanyang kapatid na si Maktoum bin Rashid Al Maktoum.
Sa kanyang pamumuno, umusbong ang Dubai bilang isang global city at inilunsad niya ang ilang malalaking negosyo tulad ng Emirates Airline, D P World at ang Jera Group. Siya rin ang nagpatayo ng ilan sa mga pinakamalaking proyekto ng bansa, kabilang na dito ang Palm Island, ang Burj Al Arab Hotel at syempre ang Burj Khalifa, ang pinakamataas na gusali sa buong mundo. Isa rin siya sa may mga pinakamalalaking pribadong pagmamayari ng lupain sa Britain na kung saan pag-aari niya ang malalawak na estate tulad ng Dalham Hall, isang marangyang mansyon sa loob ng three thousand three hundred hektaryang lupa sa Suffolk at ang seventy-five million pounds na manor sa Surrey. Habang lumalaki ang kanyang impluwensya, sinikap ni Sheikh Mohammed na baguhin ang imahe ng U A E bilang isang mahigpit at manunupil na bansa. Itinampok niya ang gender equality bilang sentro ng kanyang mga plano upang dalhin ang U A E sa rurok ng pandaigdigang ekonomiya. Nangako rin siyang aalisin ang mga hadlang na humahadlang sa mga kababaihan at ipinatupad pa ang mga batas para sa equal pay at pag-angat ng siyam na kababaihan sa mga posisyon sa gabinete. Pero sa likod ng imahe ng isang makabagong pinuno, may nakatagong madilim na katotohanan, isang mukha ng kapangyarihan na nakakatakot at nakamamatay. Noong March five, two thousand twenty, naglabas ng hatol ang isang hukuman sa Britain na nagsasabing base sa ebidensya. Si Sheikh Mohammed mismo ang nag-utos ng pagdukot sa kanyang dalawang anak na babae, sina Prinsesa Shamsa at Prinsesa Latifa, na tila ikinulong sa Dubai sa ilalim ng kanyang utos simula pa noong two thousand at two thousand eighteen ayon sa pagkakabanggit. Noong July two thousand, habang nagbabakasyon ng pamilya sa Long Cross State sa London, isang seventy-five million pounds na mansion sa Surrey countryside na pag-aari ng pinuno ng Dubai, dito pinlano ni Princess Shamsa ang kanyang pagtakas. Tuwing tag-init, kapag sobrang init sa Dubai, dumarayo si Sheikh Mohammed sa England kasama ang ilan sa kanyang mga asawa at anak. At bagaman kilala si Shamsa bilang palaban, pinayagan pa rin siyang sumama noon. Mahal na mahal niya ang England. Ito ang lugar na kung saan siya ay tunay na nakaramdam ng kalayaan. Doon din niya nakilala si Grant Osborne, isang dating pulis at sundalo, at isa sa mga gwardyang Briton ng kanyang ama. Talagang nagustuhan ni Shamsa si Osborne pero madalas siyang tanggihan ito. Mahigpit ang security sa Long Cross, may mga gwardyang nagbabantay twenty-four seven at C C T V sa paligid. Subalit isang tahimik na gabi ng June, lumabas si Shamsa sa dilim, sumakay sa itim na Range Rover at kahit hindi siya pinapayagang magmaneho, napaandar niya ang sasakyan at tumakas palabas ng estate. Pagdating sa labas ng bakuran, iniwan niya ang kotse at tumakas ng palihim sa pamamagitan ng isang gate. Kinabukasan, nang madiscover ng mga tauhan ni Sheikh Mohammed ang sasakyan, agad lumipat si Sheikh mula sa Newmarket para personal na pamunuan ng paghahanap. Hinagilap siya ng mga tauhan sakay ng mga kotse at kabayo, pero ang tanging natagpuan nila ay ang cellphone ni Shamsa na nahulog sa labas ng gate. Habang nawawala, nakipag-ugnayan si Shamsa sa kanyang mga kapatid na si Latifa na nasa Dubai. Nakuha niya ang isang bagong telepono at nagtago sa isang hostel sa Southeast London habang iniisip ang susunod na hakbang. Noong June twenty-one, siya ay pumasok sa opisina ng isang abogadong si Paul Simon sa West End ng London na nahanap lamang niya sa Yellow Page. Ikinuwento niya na tumakas siya mula sa royal family ng Dubai at gusto niyang humingi ng political asylum sa U K. Subalit ipinaliwanag ni Simon na halos imposible itong mangyari dahil napakalapit ang relasyon ng U K sa U A E.
Sa mga sumusunod na linggo, dalawang beses pa silang nagkita at ipinahayag ni Shamsa ang kanyang takot at baka matagpuan siya ng ama at pilitin siyang bumalik sa Dubai. Subalit walang magagawa si Simon kung wala siyang passport na hawak ng kanyang pamilya. Nagtago muna siya sa bahay ng isang kaibigang Australian sa South London sa Elephant at Castle area. At kalaunan nakipag-ugnayan muli siya kay Osborne na sa pagkakataong ito ay tumulong na sa kanya. Inayos ni Osborne ang kanilang biyahe patungo sa Cambridge at nagbook ng kwarto sa University Arms Hotel, isa sa mga pinakamatandang hotel doon. Subalit ang hindi nila alam, minamanmanan na pala sila ng kanyang ama. At noong August nineteen, nakuha na ng C C T V si Shamsa at Osborne na lumabas ng hotel at sumakay sa isang kotse. Si Shamsa ay lasing kaya naman si Osborne ang nagmaneho. Subalit pagdating sa isang tulay, tumigil bigla ang kotse at doon na naganap ang bitag. Apat na lalaking Emirati ang biglang sumulpot, tumalon sa kotse at mabilis itong pinandar palayo. Dinala nila si Shamsa sa Dalham Mall, ang estate ng kanyang ama sa Newmarket, na kung saan siya ay kinulong ng mag-isa ng magdamag. Kinabukasan, siya ay sapilitang pinaalis ng bansa sakay ng eroplano pabalik sa Dubai. Pagkalipas ng anim na buwan matapos ang pagkuha, nagawang makapagsumite ni Princess Shamsa ng isang lihim na sulat kay Paul Simon, ang immigration lawyer na nakilala niya nung siya ay nasa London pa. Sa sulat, sinabi ni Shamsa na siya ay kinulong sa loob ng palasyo ng Dubai, na kung saan pinipilit siyang pasunurin at takutin ng mga gwardiya ng kanyang ama at ipinakiusap niya kay Simon na kaagad ito ipaalam sa mga authority ng Britain. Agad naman tumungo si Simon sa Surrey Police at ipinarating ang mensahe ni Shamsa na siya ay kinuha at sapilitang dinala palabas ng bansa, isang tahasang paglabag sa mga batas ng U K laban sa kidnapping. Subalit nang malaman ng mga pulis na ang babaeng tinutukoy ay member ng royal family ng Dubai, agad nilang ipinasa ang kaso sa Special Branch. Ang unit ng pulisya na humahawak sa mga sensitibong issue na mayroong kinalaman sa pambansang security. Doon nagsimula ang mabagal at takbo ng hustisya. Paulit-ulit na inilipat ang ulat mula sa Surrey Police papunta sa Special Branch hanggang sa ito ay tuluyang makarating sa mesa ni Detective Chief Inspector David Beck ng Cambridge Police makalipas ang pitong buwan. Sa mga dokumentong natanggap niya, kasama ang C C T V footage na nagpapakita kina Shamsa at Grant Osborne na magkasamang lumabas ng hotel noong araw ng pagkuha. Nakipag-ugnayan si Beck kay Paul Simon na nagsabing mayroon pa ring telepono si Shamsa, kaya naman nakontak pa nila siya sa pamamagitan ng tawag. Sa pag-uusap, ikinuwento mismo ni Shamsa ang buong detalye ng kanyang pagkuha na kung paano nasangkot si Osborne at kung sino-sino ang apat na lalaking sumalakay sa kanya sa tulay. Ang isa sa mga pangalang binanggit niya ay ang pinuno mismo ng Dubai Air Wing, ang unit na nagbibigay ng mga helicopter at piloto para kay Sheikh Mohammed. Ayon sa kanyang salaysay, dinala siya sa Dalham Mall, tinurukan ng pampatulog at kinabukasan ay dinala sa France sakay ng helicopter. Doon sinalubong siya ng isang matagal ng empleyado ng kanyang ama, isang Brito na nagngangalang David Walsh. Mula roon, isinakay siya sa pribadong jet pabalik sa Dubai. Habang patuloy ang investigasyon, talagang mas marami pang ebidensya ang nakumpirma. Isang official sa custom ang nagsabi na mayroong tumawag na piloto ni Sheikh Mohammed bandang hating gabi upang magpaalam na mayroong lipad simula Dalham Hall papuntang France kinabukasan. Ayon sa isang piloto, inililihim nila ang biyahe dahil ayaw ng pamilya na malaman ito ng authority ng U K.
Kalaunan, natukoy ni Detective Beck ang ikaapat na sospek, isang lalaking nagngangalang Muhammad Al-Shabani na siyang presidente ng opisina ng pribadong tanggapan ng Royal Family sa U K. Subalit upang mapatibay ang kaso, kinailangan ni Beck na pumunta mismo sa Dubai para makapanayam si Shamsa. Dumaan siya sa Crown Prosecution Service para humingi ng pahintulot, subalit tinanggihan ang kanyang kahilingan. Ayon mismo sa Foreign Office ng Britain, ayaw ng government na gumawa ng anumang hakbang na maaaring makasira sa relasyon nila sa royal family ng Dubai. Ang U A E ay isang mahalagang kaalyado at trading partner, kaya mas pinili nilang huwag makialam sa usaping pampamilya ng mga Al Maktoum. Dahil dito, isinantabi ang kaso at tuluyang isinara dahil sa kakulangan ng ebidensya upang ituloy ang aksyon. Pagkaraan ng ilang panahon, nawala na ang lahat ng communication ng Princess Shamsa sa labas ng mundo. Subalit hindi doon natapos ang kwento. Ang pagtatangkang tumakas si Shamsa ay nagsilbing inspirasyon sa kanyang kapatid na babae, ang mas kilalang Princess Latifa, na susubok ding tumakas makalipas ang halos dalawang dekada. Maraming taon ang lumipas bago siya muling nagtangkang tumakas, subalit muling humarap sa parehong kapalaran. Si Latifa, ang kapatid ni Shamsa, ay unang nagtangkang tumakas noong siya ay labing-anim na taong gulang pa lamang noong two thousand two. Subalit siya ay nahuli habang sinusubukan niyang tumawid sa hangganan ng Oman at agad siyang ibinalik sa Dubai na kung saan siya ay kinulong ng mahigit tatlong taon. Habang nakakulong, inangkin mismo ni Latifa na siya ay pininsala sa utos mismo ng kanyang ama. Subalit hindi roon nagtapos ang kanyang laban. Ang kwento ni Shamsa ay tila naging paunang babala sa muling pagtatangka ni Latifa na makalaya, labing walong taon matapos ito noong two thousand eighteen. Noong panahon na yon, lihim niyang binubuo ang plano sa loob ng maraming taon. Nagsanay siya sa mga extreme sport, kumuha ng mga pekeng pasaporte at palihim na nag-imbak ng pera para sa mga kasabwat na tutulong sa kanya. Nang isiwalat niya ang kanyang plano kay Tina na kanyang kaibigan na tumulong maghanda sa pagtakas, nakahanap na siya ng isang yacht captain na tutulong sa kanya sa karagatan sa India o Sri Lanka. Plano nilang tumawid sa Indian Ocean at pagkatapos ay lumipad patungong Estados Unidos na kung saan sana ay makakahingi ng political asylum sa Latifa. Kailangan lamang niya makarating ng Rendezvous Point, mga labing-anim na milya sa labas ng baybayin sa international waters. Noong February two thousand eighteen, sinimulan nila ang mapanganib na operasyon upang mailabas si Latifa sa Dubai at magsimulang muli ng buhay sa ibang bansa. Bago sila umalis, palihim na pumunta si Latifa sa apartment ni Tina at nag-record ng halos apatnapung minutong video, isang testimonyang ilalabas sakaling siya ay mahuli. Doon isiniwalat niya ang kanyang ama ay isang malupit at salbaheng tao, responsable umano sa pagpapahirap at pagkakakulong ng maraming babae na hindi sumusunod sa kanya. Ibinahagi rin niya ang kanyang nakakatandang kapatid na si Shamsa ay itinapon sa kulungan matapos ang nabigong pagtakas labing walong taon na nakakalipas. Walang akses si Princess Latifa sa kanyang pasaporte at siya ay mahigpit na binabantayan, kaya naman napilitan nilang tumakas palabas ng Dubai at magmaneho patungong baybayin ng Oman. Sakay ng maliit na bangka, ilang oras ang ginugol nila bago tuluyang marating ang international waters. At pagsapit ng gabi, narating na nila ang yate na magdadala sana sa kanila patungo sa kalayaan. Subalit makalipas ang isang linggo ng paglalayag, napansin nilang mayroong isang barkong sumusunod sa kanila at isang maliit na eroplano ang umiikot sa himpapawid. Nasa humigit kumulang tatlumpung milya mula sa baybayin ng India ang yate at ubos na halos ang gasolina. Nangangamba ang kapitan na natunto na sila ni Sheikh Muhammad, ang ama ni Latifa.
Nag-utos umano si Sheikh ng isang pinagsamang operasyon ng India at U A E upang kunin si Latifa mula mismo sa international waters. Sa gitna ng gabi, armadong kalalakihan ang lumusob sa yate, hinuli ang mga babae, pinilit na umakyat sa deck at itinali ang kamay ni Latifa. Paulit-ulit niyang sinisigaw na mas pipiliin kong kitilin niyo na ako rito kaysa ibalik niyo ako sa Dubai. Subalit hindi siya pinakinggan at ibinagsak siya sa dagat at pagkatapos ay isinakay sa isang barko ng militar ng India. At pagkaraan, tinurukan siya ng pampatulog at dinala pabalik sa Dubai sakay ng eroplano. Ang hindi alam ng kanyang ama, bago pa man sila tumakas, nag-upload na si Latifa ng video na kung saan isisiwalat niya ang pisikal na bagay ng kanyang dinanas mula sa ama. Makalipas ang ilang buwan, nagsimulang magpadala si Latifa ng mga lihim na video message na kung saan ipinapakita niya ang mga nakakagulat na detalye ng kanyang pagkakapiit. Ayon sa kanya, siya ay kinulong sa villa na ginawang kulungan at pinahirapan sa utos mismo ng kanyang ama. Kalaunan, kinumpirma ng U K High Court na totoo at kapanipaniwala ang mga video at ang mga inilarawan ni Latifa ay matindi. Subalit hindi roon nagtapos ang mga balita. Noong April two thousand nineteen, tumakas din si Prinsesa Haya bin Al Hussein, ang ika-anim na asawa ni Sheikh Mohammed, patungong U K kasama ang dalawa nilang anak. Ayon kay Haya, hindi naligtas ang kanyang buhay sa Dubai dahil lalo raw nagiging mapanganib ang ugali ni Sheikh laban sa kanya. Pagkatapos ng kanyang pagtakas, sinimulan ni Sheikh ang kaso sa korte ng U K upang maibalik sa Dubai ang mga anak, subalit hindi yun nauwi ayon sa kanyang gusto. Noong two thousand twenty, naglabas ng desisyon ng U K High Court Family Division kaugnay sa kustodiya ng mga anak ni Prinsesa Haya. Sa hatol na yon, lumabas ang mas malalim pang detalye tungkol sa pagtrato ng Sheikh sa kanyang mga anak na babae. Muling binuhay ng korte ang kaso ni Princess Shamsa, inilalahad sa unang pagkakataon kung paano siya tinunto ng mga tao ng Sheikh sa Cambridge at sapilitang dinala pabalik. Natuklasan din ng hukom na si Prinsesa Haya ay tinakot at si Latifa naman ay kinuha at ikinulong. Ang mga family proceedings, lalo na yung may mga kinalaman sa bata, ay talagang bihirang inilalantad sa media. Bagamat pinapayagan dumalo ang mga accredited journalist sa korte, may mahigpit na batas na naglilimita sa kung ano ang maaaring ibalita sa labas ng courtroom. Subalit pagkalipas ng ilang panahon, pinahintulutan ng korte ang pag-alis ng ilang restriction sa pag-uulat matapos timbangin ang interes ng publiko laban sa karapatan sa privacy ng mga sangkot. Dahil dito, kumuha si Sheikh Mohammed ng walong abogado upang pigilan ang media sa pagbabalita ng mga pagdinig sa kadahilanang maapektuhan daw ang privacy ng kanyang mga anak. Gayunpaman, nag-decide ang Court of Appeal na dapat itong mailathala sa publiko. Ang desisyon na ito ay nagpatibay sa mga pahayag ng mga tumakas sa prinsesa at tuluyang naglantad sa kung sino talaga si Sheikh Mohammed, isang kakaibang ama. Ngayon, ang tanong ng marami, bakit napakaraming babae mula sa isang pinakamayamang pamilya sa mundo ang handang isugal ang lahat para makatakas? Ano ba talaga ang kanilang tinatakasan? Nakakagulat isipin na ang parehong taong nagpo-promote ng women's rights sa Dubai ay siya ring gumagawa ng bukas na kulungan para sa kanyang mga anak na babae na kung saan ang anumang pagsuway ay pinarurusahan ng malupit. Sa loob ng bilog ng mga babae ng emir, ang ganitong pagsuway ay nagbunga ng isang mapanganib na tanong sa politika. Paano mo kami tuturuan kung paano mamuhay kung ni ang sarili mong pamilya ay hindi mo kayang kontrolin?
Sa ilalim ng ganitong sistema ng ganap na kapangyarihan, anumang paghihimagsik ay kailangang durugin agad at ipakita sa publiko, isang performative patriarchy na ginamit ng Sheikh upang patahimikin at supilin ng kanyang mga anak. At yun nga ang ginawa ni Sheikh Muhammad sa sapilitang hinuli ang kanyang mga tumakas na anak na prinsesa at pinatahimik hanggang sila ay tuluyang sumuko. Ayon sa hatol ng U K High Court, ang pagkuha kay Prinsesa Shamsa sa mga kalsada ng Cambridge ay isang tagumpay para sa hustisya. Ang desisyon na yun ay nagbunyag ng ginawa ng pinuno ng Dubai sa pagtugi sa sarili niyang pamilya sa iba't ibang panig ng mundo at nagbigay liwanag sa kung paano ang government ng Britain mismo ay tumulong sa kanya dalawang dekada na nakakalipas. Noong panahong yun, ang anak na babae ni Sheikh Muhammad Al Maktoum ay kinuha sa gitna ng lansangan, binigyan ng pampatulog at dinala pabalik sa U A E na kung saan mula noon ay hindi na siya muling nakita. Parang operasyong kontra-terorista, subalit ang biktima ay isang labing walong taong gulang na prinsesa. Pinagtibay ng korte na ang pagkuha kay Shamsa ay labag sa batas kriminal ng England at Wales, pati na rin sa international na batas at mga karapatang pantao. Subalit tila walang halaga ang mga pangakong ethical foreign policy noon ng British Foreign Secretary na si Robin Cook na umano ay pinatigil ang investigasyon ng Cambridge Police upang hindi ma-upset ang isa sa mga kaalyadong bansa ng U K. Pitong buwan matapos siyang kunin, tumawag si Shamsa mula sa Dubai, nagmamakaawa sa pulisya na ipagpatuloy ang investigation. Subalit tila walang nakinig, bingi ang mga kinaukulan sa kanyang mga panawagan. Ang pagkuha sa mga tumakas na anak na babae sa ibang bansa ay karaniwan na raw sa mga bilyonaryong pinunong Arabo kapag hindi nila nakukuha ang gusto nila. Subalit gaya ng tinuligsa ng marami, hindi ito ang asal na dapat palampasin ng isang bansang gaya ng U K na ipinagmamalaki ang pagtataguyod ng karapatang pantao. Ironically, apat na taon bago nito, nang manalo ang Labour Party, nangako si Robin Cook sa isang talumpati na gagawin niyang puwersa ng kabutihan ang Britanya sa buong mundo sa pamamagitan ng arms control at pagpapahalaga sa human rights. Pero teka, wala bang karapatang pantao ang mga prinsesa? Ito ang tanong na itinulak ni David Haigh, isang human rights advocate na dating tumulong kay Prinsesa Latifa sa kanyang pagtakas mula Dubai. At siyang unang nanawagan ng investigasyon kung bakit bigla na lang itinigil ang kaso ng pagkuha kay Prinsesa Shamsa. Ayon kay Haigh, isang hayagang krimen ang naganap mismo sa kalsada ng Britanya, pero mahigit dalawampu't apat na taon na at wala pa ring hustisya. Noong two thousand twenty-one, habang nakakulong pa rin si Prinsesa Latifa, ang anak ng pinuno ng Dubai ay nagsumite siya ng apela sa pulisya ng U K upang muling imbestigahan ang pagkakakuha ng kanyang nakakatandang kapatid na si Shamsa. Sa kanyang apela, ibinahagi ni Latifa ang isang liham na isinulat niya noong two thousand nineteen habang siya ay nakakulong ng mag-isa sa jail villa. Ang liham ay itinago niya mula sa mga bantay at ipinadala sa B B C upang ipaalam sa mundo ang tunay niyang kalagayan. Ang liham na may date of February two thousand eighteen ay isinulat bago siya tumakas upang hindi mabunyag na mayroon siyang paraan ng pakikipag-ugnayan sa labas. Dito sinabi ni Latifa sa Cambridgeshire Police na makakatulong ang liham upang palayain si Shamsa na nahuli sa utos mismo ng kanilang ama.
Ang handwritten letter ni Latifa ay pinasa sa pulisya ng Cambridge sa pamamagitan ng Detain International, ang advocacy group ni David Hyde. Dito, hinimok niya ang mga authority ng U K na kumilos upang mapalaya ang kanyang kapatid. Ang liham na ito na nalaman lamang ng publiko noong two thousand twenty-one ay nagpinta ng nakakakilabot na larawan ng sinapit ni Prinsesa Shamsa matapos siyang ibalik sa Dubai. Si Shamsa na eighteen years old pa lang noon ay ngayon ay mahigit forty years old na, subalit hindi pa rin siya nakikita ng publiko. Ibig sabihin, ilang dekada na siyang nakakulong sa Dubai laban sa kanyang kagustuhan. Wala siyang kalayaan at hindi kagaya ng iba pa niyang kapatid, hindi siya pinagplanuhan ng kasal. Marahil dahil na rin sa kanilang pagtatangkang tumakas noon ni Latifa. Ang tanging pahayag ni Sheikh tungkol sa kaso ay binigay niya sa High Court na kung saan sinabi niya, nakahinga na ako ng maluwag nang makita ko muli ang aking anak na si Shamsa matapos siyang mawala. Subalit bukod dito, wala nang inilabas na opisyal na information mula sa government ng Dubai. Hindi rin nila sinagot ang mga panawagan ng publiko para sa kalayaan ni Prinsesa Shamsa. May mga kumalat na bulong-bulungan na nawala na raw sa dating ganda si Shamsa at siya ay parang zombie na lamang dahil sa mga gamot at kemikal na pinapainom sa kanya. Makatarungan ba na ganitong bagay ang ipinataw ng isang ama sa sarili niyang anak? May pag-asa pa kaya si Prinsesa Shamsa na makalaya at muling maranasan ang kalayaan? Ibahagi mo ang iyong salita at opinion sa comment section sa ibaba at bago ka umalis, huwag mo sana kalimutan i-like ang video at mag-subscribe sa aming channel para sa mga susunod pa naming kwento.